Hello mga kasari, ayan. Good morning. Ngayon ay March 19. Ayan, March 19 na mga kasari. Ayan, mag-ayos na tayo ng ating mga produkto. Ano na? 8 a.m. na mga kasari. Ayan, madami-dami tayong ayos. Ang init na, aga-aga init, super. Kamusta kayo mga kasari? Ayan, update-update lang tayo ngayong Martes. <laughs> Ayan, Martes na mga kasari. Ayan, madami tayong ayusin ito. Tatlong box, tsaka isang box na, ano ba ito? Isang box na jumbo. Ayan, jumbo. Tsaka ito. Ayan. Mga ham. Mga sweet ham ng Promit. Ayan. 2, 6, 8. Ayan, 8 box ang ating aayusin ngayon. Ayan, tapos dito. Ito, hamonado na skinless. Ayan, magbubuhat na naman ako nito. Ayan, ito skinless na Pampanga. Kasi itong baloni na ito, hindi ito dito dati, dapat. Ayan. Tsaka ito, garlic na longganisa. Ayan, ililipat ko pa ito mga kasari. Buhat naman tayo ngayon, magbubuhat na naman tayo. Ayan, pero tig 5 lang, tig 5 lang yung buhat natin kasi ang ito 10 ito. Tig 10 ito. Ayan, dalawang plastic. Tig 10 kaya lang syempre anuhin natin ng tig 5 lang bubuhatin natin. Ayan. Ito pa pala, dalawang box na tocino. Binawasan na ito kasi nga may order. May deliver na kanina. Maaga pa, mayroon na tayong deliver. Ayan. Ayan yung mga yelo ko. Ayan, ako, Diyos mio. Buhay tindera. Ayan, wala na yung mga skinless. Ayun, garlic. Kaya lang parang wala akong napansin na garlic. Hamonado lang. Ang siomai. Ayan, ayusin pa natin ito. Ayan.
Ayan, natapos din ako mag-ayos. Maaga pa lang, puno na. Puno na tayo. Ayan, mamaya yung bibilhin is corned beef. Ayan, kasi napansin ko, ang dami na nito, oh. Ayan, may green peas, dalawang green peas. Ito yung pork. Ay, skinless na ano, Pampanga. Yung iba niya nandun sa kabila. Ito mga pure foods. Yung pork. Ayan, ginanyan ko na lang. Ayan, tapos dito, siomai. Ito pa yung skinless. Ayan. Mamaya bibili pa ng ganito, tsaka corned beef. Corned beef wala. Ilang piraso lang yung corned beef dito. Ayan, kulang yan eh. Ayan. Mamaya ko yan siya bibili. Ayan. Ayan, tsaka yung mga longganisa dito. Nasa number 6 talaga yan. Ayan. Mga kasari, 7 p.m. Ayan, ito lang yung binili ngayong gabi. Ayan, ito lang. Kanina pa ito mga 6. Ay, hindi pa naayos. Isang box na lang. Ayan na lang yung binili ngayon. Pandagdag lang yung wala. Kasi yung wala is, ito mga nuggets. Tsaka corned beef. Ayan, tsaka tapa. Ayan, siguro yun yung ano, yung wala. Ayan. Hello mga kasari. Ayan, update ulit tayo. Ayan, 10:15 p.m. na mga kasari. Ayan, kamusta kayo mga kasari? Kanina sakit ng ulo ko sobra. Sobrang sakit ng ulo ko.
Ayan, siguro eh, naninibago ako sa ano, madami nating trabaho. <laughs> Madaming trabaho. Ayan, sobrang dami ng trabaho kasi ano, naninibago siguro ako. O di kaya sobrang init talaga. Init kanina. Sa ibang lugar pala umulan eh. Sa Antipolo umulan pala eh. Sabi ng tumer ko kanina, umulan daw sa <laughs> Antipolo. Dito hindi naman umulan eh. Kulimlim lang tapos hindi naman umulan. Ayan, update ko lang kayo. Yung yelo ko ngayon ubos. Ano, yung isa na lang natira na natapos siguro yun kasi magaang siya eh. Yun na lang natira tapos gumawa ako ulit ngayon. Ayan, tapos ano, yung asawa ko is nagbasta na siya ng maaga. Kagabi ganun din ginawa niya. Pangalawang gabi na niya ginagawa. Kagabi ganun din ang ginawa niya. Kaya ang gising niya is, inano niya yung gising niya. Ginawa niyang 2:00 na yung gising. Ayan. Kasi nakahanda na yung mga i-deliver para bukas. Kaya, ayun. Pangalawang gabi ngayon. Pagka hindi siya busy, ganun ginagawa niya bago siya matulog. Ayan. Ayan yung ano natin dito. Dati malalaki yung nilalagay ko dito eh. Pinapatayo ko. Kaya lang natatapon. Kaya sinubukan ko ito. Ngayon ko lang ito ginawa na ganito. Yung ano, maliliit. Pero pagka magbakante doon sa kabila is, anuhin ko yan. Tatanggalin ko yan sa ibabaw. Paanohin ko, ililipat ko doon sa kabilang freezer. Ayan. Ayan, dito. Puro malalaki yung nilagay ko. Ginawa ko dito. Ayan, ito yung magaang. <laughs> Ang gaang, walang laman sa loob. Ayan na lang natira. Ayan, nilagyan ko pa dito. Hindi kasi ako pwedeng kumuha ng maraming space kasi paglalagyan bukas ng mga ano, produkto. Kaya ito lang yung dalawa sa akin. Ginagawan ko ng yelo. Ayan yung mga kanina puno. Nilipat lang ito dito. Kanina puno is puno pa rin. <laughs> Ayan na lang ngayon. Ayan. Tapos sa longganisa. Ayan, madami pang longganisa.
Tapos ito, bagong ano to, bagong deliver na baloney. Ayan, mainit pa yan, kaya nakaganyan dyan. Mainit pa. Ayan, tapos dito, Doray baba. Ito na lang natira, yung kaninang punong-puno na inayos ko. Ayan na lang natira. Ayan. Ito kanina inaano ko to eh. Eh, mahirap pala, mahirap pala tanggalin yung yelo kasi nga hindi naging pantay. Ayan. Dito nilagay ng asawa ko, dito daw yung dapat ilagay. Tapos ito, wag ko daw ilalagay sa plastic. Isasalansan ko lang ng ganyan, sabi niya sa akin. Tapos, mali pala yung paglagay ko ng tosino. Pa ganon. Eh, mas maano yung space. Dapat pala pa nakatayong ganyan. Ayan. Kasi yung dalawa na nilagay ko dyan, masyado siyang sumikip. Kaya yung nagkasya is konti lang. Ayan. Konti lang. Dalawa lang itong nagkasya dyan kanina. Ayan ito. Ito yung onion di-deliver. Dito. Ayan yung natira sa ano natin. Ayan yung una niya di-deliver mamaya. Tapos, nakasaksak yung ano natin, isang freezer. Kasi, alis kayo dyan, alis, alis, alis. Kasi, ayan, yung mga binasta niya dito na. Nakahanda na yan para i-deliver na lang mamaya. Ayan. Ayan, ganun lang. <laughs> Ayan lang yung update ko sa inyo mga kasari. So, mainit pa din ngayon, mainit pa din. Ayan lang mga kasari.